Wala naman talagang pinanganak na pangit. Nagsimula lang naman ang lahat nung pinanganak ka.
Gago!
Huwag kang mag-assume na mahal ka. Hindi ka bigas.
Ano ngayon sa'yo?
Bumitaw ka na!
Hindi ako bibitaw!
Kaya mo yan! Isipin mo, hindi ka na niya mahal!
Sinungaling ka!
Niloloko ka lang niya!
Hindi totoo yan!
May mahal siyang iba!
Hindi totoo
Huwag ka maging tanga!
Na demonyo ka!
Bakit kaya ganito ang buhay? Yung tao walang pera.
Oh my God!
Pera may tao.
Wow!
Epekto lang ng gutom niyan, pare. Kumain ka na.
What?
Talaga pare na wala akong gutom na siguro to.
Gago!
Hayop na mukha to. Kaya pala hindi tayo naglo-glow up. Kasi yung sabon sa puwit, sabon din sa mukha.
Bakit ganun? Bakit parang ang hirap-hirap maging masaya?
Anong pakialam ko sa'yo? Oh no! Problema mo yan. Dadamay mo pa ako.
Malapit na ang undas, no? Pero alam nyo ba kung ano yung nakakatakot na undas? Yung undas pat kanyang iniwan.
Walang hiyang mukha to. Minsan haggard, minsan blooming. Wow! Wither wither.
Putang ina.
Mahirap talaga mag-move on, lalo na kung minahal mo siya ng sobra, lalo na kung siya ang buhay mo, lalo na kung hindi naman naging kayo.